What's up mga pre, na makulimlim na araw dito sa atin ngayon, makulimlim na Lunes. Buting-ting everything na naman tayo. Itong Rouser one three five. Uh, may pakinggan natin ang andar ng kanyang makina. Kulang. To start. Kick tayo. Yan. Ito yung andar ng ating makina mga friend. Naka manual tensioner na siya. Pero malagitik pa rin. Uh, dito mga friend, uh, ituturo ko sa inyo. Karoon tayo ng tutorial nito. Kung anong sira nito. Tanggalin nito yung kanyang cylinder head cover para matingnan natin yung kanyang kung timing chain bang sira o kanyang piston. Ang sira nito hindi timing chain, parang piston yung sira nito mga pre, no? Iba yung tunog. Piston yung sira nito mga pre. Uh, so tingnan natin, babaklasin natin, babaklasin natin yung kanyang head para matingnan natin. Uh, sa tingin ko ang sira nito yung kanyang piston. So tanggalin natin yung kanyang piston, tingnan natin yung kanyang connecting rod, yung kanyang sigunyal, hindi kung hindi ba kasali. Dito mga friend, makikita natin na walang problema yung kanyang timing chain. Uh, tama pa naman ang higpit niya, oh. Hindi pa naman siya mala. Pag umandar, ito, hindi ito ang dahilan ng lagitik. Yung ingay ng kanina narinig natin, uh, sigurado ako piston yun. Sana hindi kasali yung sigunyal. So, tanggalin muna natin yung kanyang cylinder head at yung kanyang block. Tama na naman tayo sa ating maling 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 hula-hula, oh. Nahulaan natin na piston piston talaga yung sira, na overheat, oy. Oh. Kayod na nga ng piston, no. Tama tayo, hindi timing chain yung sira. Sabi na may-ari, timing chain daw yung sira. Pero nang pinaandar natin kanina, may kutob ako na piston kasi iba yung ingay ng timing chain at uh, ingay ng piston. Ito yung kanyang sira, piston. No overheat. Tingnan ba natin kung kaya ba natin iparibor to. Hanap tayo ng bagong piston. Yan, oh.
Yan na mga friend, yung kanyang piston. Oh. Taas ng kayod. Buti na lang hindi niya tamaan pati yung kanyang sigunyal. Piston lang.
Nilalam gabi-gabi ako sa
Hanap tayo ng piston nito. Paribor muna natin to. Ito mga pre, no, nung tinanggal natin yung kanyang ring plug. Kaya pala nagkaroon ng piston slap ang motor na ito kasi uh, kumakain na yung asiti ng kanyang motor. Oh, ganito lang kadaming natira na oil. Kaya asan ito nagkaroon ng piston slap ito. So ito pinaribor na natin, papalit tayo ng bago dito. Tapos ito rin kanyang timing chain guide ito. Sira na rin. Palit na rin tayo ng bago. Timing chain guide mga friend, yung sa upper. Yung pagpapalit ng timing chain guide, ah, tanggalin nyo yung clutch housing, tapos tanggalin nyo na itong allen bolt na six millimeter yung kanyang allen wrench na gagamitin natin. Ah, bago ko makalimutan mga friend, kapag nagpasok kayo ng clutch housing, dapat yung kanyang oil pump gear, ah, tumatama din ang kanyang ipin. Ito ang pinakakaingatan nyo, huwag niyong ipasok yung kanyang ah, clutch housing kapag hindi yan tumatama yung ngipin ng ating oil pump gear sa ating drive gear ng ating clutch housing dito. Kailangan pumasok siya. Wala namang timing, kailangan lang ipasok mo ng, ng dandahan para hindi ito mas ma-crack. Ah, kadalasan kapag diniretso mo, mababali ito eh. Plastic lang ito. Ah, ito na yung piston na eh, gagawin natin mga friend. Ah, hindi ito original pero subok ko na to. Ah, maraming beses na ako nagamit ito. Ah, magandang quality kahit kahit replacement siya pero mataas yung quality niya. Replacement siya na medyo may presyo rin. Hindi siya kagaya ng replacement na mababa yung presyo. Ito siya. Kakabit natin. Ito na yung kanyang cylinder block. Yan. Malinis na. Makinis. Ah, kakabit na natin to.
Ayan, yan mga friend, yan ang top dead center ng ating Rouser one three five. Yan, letter T. Tapos, ito mga friend, no? Yan, letter T. Tapos, itong timing mark sa ilalim. Yan ilalagay. Naka-level yung ating mid cam gear dito. Yan lang po kapag nag-tap kayo ng Rouser one three five. Yan mga friend, inabot na tayo ng gabi, madilim na oh. Natapos na rin natin yung ating ginawa. Yan, testing na natin, pandarin na natin. Yan mga friend, ah, tapos na natin na uh, sa gawa oh. Malinaw na yung kanyang tunog. Wala na yung lagitik kanina. Masyadong lagitik. Kanina kapag inaandar natin, nagpipiston slap to. Ngayon, wala na. Goods na mga friend, wala na kayang piston slap. Oh. Kanina, malakas ang piston slap nito eh. Yan mga friend. Ah. Uh, may isang customer na naman tayo napapasaya mga friend. Ah, yun lang po. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat. <laughs>